Real talk na lang tayo, guys. Kasi ako rin, napanghinaan na din ng loob. Ang hirap talagang gumawa ng content everyday. Di ba tama ako? Mahirap mag-isip ng content everyday. Di ba? Kasi ako guys, sideline ko lang to. Pangalawang option ko lang si Reel, si Meta. <laughs> Pero, minsan, napapanghinaan talaga ako ng loob. Kasi ang hirap kumita ng dollar dito guys. Diba? Tama ako? Sa mga real tools lang dyan. Na katulad ko na in-stream ads lang ang tools na na-approve ni Meta. Ang hirap kasi long video lang ang pwede. Diba? Long video lang ang magkakaroon ng ads. Hindi katulad ng merong mga ads on Reels na meron silang pangalawang tools at saka yung star. Eh pag in-stream ads ka lang at saka star, pag ang star hindi ka bibigyan ng ka-content creator mo at hindi magustuhan ng video mo, wala kang kikitain sa star. Pag ang long video mo sa in-stream ads, kung walang manonood, wala ka rin kikitain. Kaya ang hirap-hirap kumita ng dollar guys. Kaya dapat talaga masipag kang mag-upload ng video everyday. Kasi ako din, minsan, nawawalan din ng gana, nawawalan din ng oras. Hindi gana, oras. Kasi busy ako eh. O ikaw na nag-uumpisa pa lang, kaya mo bang ituloy yan? Yung pagre-reel mo? Kaya mo bang panindigan yan? Baka sa umpisa ka lang magaling. Sa umpisa ka lang mag-upload ng mag-upload, makipag-engage, makipag-follow to follow. Kaya mo kayang panindigan yung pagre-reel mo?